Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, wala sa may nakita sa karon nga security concern para sa twenty twenty-five elections ang Comelec kag P N P sa probinsya. Pero isa sa mga ginalantaw mahimo nga mangin problema sa ginapaabot nga piniliay ang posible paglupok sang Bulkan Kanlaon. Suno kay Comelec N I R Regional Director Leonel Marco Castellano, iya na nga naabisuhan ang mga election officer sa mga banwa kag syudad nga mahimo maapektuhan kung mag-massive eruption ang Bulkan Kanlaon nga mag-update sa ilang nga contingency plan kag ilakip na diri ang mga tikang in kaso nga matabo ini. Sang nagliligad nga mga inadlaw, personal nga nagbisita sa mga election officer kag alkalde sang Canlaon City, Banwa sang Moises Padilla kag La Castellana, si Castellano kaupod ang iban pa nga mga opisyales sang Comelec N I R. Ini angot sa mga contingency planning. Pathag ni Castellano, ang mga eskwelahan ang nagaserbe nga polling center sa tion sang piniliay. Gani mangin mabudlay kung may eruption nga matabo, bangod ang mga eskwelahan man ang nagaserbe nga mga evacuation centers. Samtang kahapon nagsapol ang Comelec sa Negros Occidental Provincial P N P. Wala sa may na-identify nga private armed groups nga naga-operate. Kag bisan gani ang rebelding N P A ang ila ginalantaw nga hindi man makaapekto, hindi man makabig nga mangin mainit ang piniliay sa probinsya. Natalana pa man nga mag-submit sa election watchlist areas ang tagsa ka mga municipal kag City Joint Security Control Center ukon J S C C.
So far naman, uh, wala naman siya nakikita ng uh, problema with regard sa security.
Mm-hmm.
Uh, uh, kayang-kaya pa namin ngayon. Sa ngayon nga, wala naman nakikita ang private armed groups. Kaya ano, medyo mainit na eleksyon. In fact, kahit na uh, sa pag-uusap namin, ang talagang uh, nakikita namin magiging problema pa lang is uh, sa ngayon is what would be the effect if ever there will be massive eruption sa Kanlaon.